Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Kahapon ng hapon, November eleven, twenty twenty-five, naglabas ng en banc decision ang Supreme Court of the Philippines tungkol sa mga petisyon na kumukwestiyon sa Republic Act Number one two two three two, ang batas na nagsasaad ng apat na taong termino ng mga barangay at sangguniang kabataan officials. Dito po mga kabarangay sa video ito, gusto ko pong uh, ipaliwanag, sabihin sa inyo kung ano yung sinabi ng Supreme Court tungkol sa Republic Act na aking nabanggit. Kaya samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na ito. Dahil mahalaga po ito sa atin, kahit po tayo ay mga lupon, tayo po ay uh, affected din, okay, ng batas na ito. Ayon po sa Supreme Court, sa boto na eight five two, dinismiss o tinanggihan nila ang pinagsama-samang mga petisyon sa mga kasong Macalintal versus Senate, Tayam versus Comelec, Fuji versus Office of the President, Hidalgo versus Executive Secretary. Ang mga kasong ito ay kumukwestiyon sa constitutionality ng R A one two two three two na nagtatakda ng four-year term ng mga barangay at S K officials. Ang ibig sabihin nito mga kabarangay, legal at valid ang batas na ito. Ayon po sa desisyon ng Korte Suprema, ang R A one two two three two ay hindi batas na nagpapaliban ng halalan. Ito ay batas na nagtatakda ng termino ng panunungkulan. Sa ilalim po nitong R A one two two three two, ang susunod na barangay at S K election ay gaganapin na sa unang Lunes ng Nobyembre twenty twenty-six at kada apat na taon na ito na magaganap. Kaya ang dapat sanang eleksyon sa December one, twenty twenty-five, ito po ay sa kabilang buwan, ay na-reschedule na sa November twenty twenty-six. Habang wala pang bagong halal na opisyal, mananatili po sa pwesto ang mga incumbent barangay at S K officials. Diyan po, madami po ang matutuwa at madami din ang hindi pabor. Ang mga petisyon nina Attorney Romulo Macalintal at iba pa ay nagsasabing labag sa batas ang R A one two two three two dahil hindi raw ito sumunod sa mga patakaran ng Macalintal versus Comelec noong twenty twenty-three decision ng Supreme Court. Particular sa mga bagay kung paano lang dapat ipinagpapaliban ang halalan. Ngunit ayon po sa Korte Suprema, hindi ito postponement law, kundi ito ay term setting. Sa ponensya, mga kabarangay, ni Associate Justice Joseph Y. Lopez, ipinaliwanag ng Supreme Court na nasa Article ten, Section eight ng Constitution ang kapangyarihan ng Kongreso na itakda ang haba ng termino ng mga barangay officials. Hindi sila sakop ng three-year term limit na gaya ng ibang local officials. Ang ibig sabihin nito, mga kabarangay, ang Kongreso lamang ang may otoridad na magtakda ng haba ng termino ng mga barangay at S K officials. Pinaliwanag din ng Supreme Court na ang pagbabago ng petsa ng eleksyon ay incidental lamang o kasama sa epekto ng batas at hindi ito nangangahulugan ipinagpapaliban ang halalan. Hindi rin ito paglabag sa karapatan ng mamamayan na bumoto dahil hindi naman tinanggal o ipinagpaliban ng walang hanggan ang halalan. Binago lang ang pagitan ng bawat eleksyon mula sa tatlo tungo sa apat na taon. Bagaman, mga kabarangay, may uh, limang justices na hindi sang-ayon, ito po ay sina Senior Associate Justice Marvic Leonen, Associate Justices Alfredo Benjamin Caguioa, Henry Jean Paul Inting, Antonio Kho Junior at Maria Filomena Singh. At dalawa naman ang hindi lumahok, sina Justice Ramon Paul Hernando at Justice Amy Lazaro Javier. Mas nanaig pa rin po, mga kabarangay, ang boto ng walong mahistrado na nagsasabing balido at constitutional ang R A one two two three two.
Sa madaling sabi, mga kabarangay, hindi ipinagpapaliban ng Kongreso ang eleksyon. Bagkus, itinakda lamang nila ang bagong haba ng termino ng ating mga official sa barangay at S K. Kaya't mga kabarangay, ang susunod na halalan ay sa November twenty twenty-six. At mula rito ay kada apat na taon na itong gaganapin. So, uulitin ko po, valid and constitutional ang R A one two two three two. Next barangay and S K elections, November twenty twenty-six. Ang mga incumbent stay until successors are elected. Kaya ayan mga kabarangay, although ito naman po ay walang kinalaman sa katarungang pambarangay, gusto ko lang po itong i-share dahil affected po nito, nitong batas na ito at nitong Supreme Court decision na ito ang ating pananatili, ang pananatili ng lupon at ng punong barangay, mga kagawad, S K sa posisyon. Marami pong salamat mga kabarangay. Muli, ako po si Jeffrey.